Ah, hindi mo na paghiwalayan. Eh, papatong ko na dito. Patong ko na.
Oo, parang na.
Yata dito. Yata dito.
Sa bata, mumusok sa
Sa?
binilak nga ng pandamuke, may damo ko. Eh. Kasi, mga
Mas mataas lang yung protein content ng starter.
ang magiging gastos-gastos na lang yan kung sakali ay crude.
Ah, dun sa bukid.
Sabi, saka, yun. Kung spray na lang, halos siguro yan. May armor, may binili na ako armor.
Yung amo, gusto mo pa spray?
Alin?
Yung amo.
Ayos o, binili na.
Oo.
Iuwi mo nga pala yan, ano?
Daling ko ulit. Ha? Pampabulas.
Pwede.
Sasama sa armory ba?
Sasama sa armor yan.
Hindi ko alam. Ano ba yung armory? Foliar?
Foliar fungicide.
Eh, yun eh, fertilizer lang din. Pwede siguro.
Hindi, naihahalo yata sa pang-insekto eh. Ay, parang hindi.
Parang isang sprayan lang.
Kasi sa lugar ng mga mahihina, dito lang nila i-spray.
Madala bukas.
Oo.
Eh, pinapa-spray ko dun sa grapes at saka kwan eh.
Wala rin.
Ah, kahirap. Eh, paiba-iba ng tao eh. <laughs> Wala na naman si Kuya Arnel.
Eh, bakit?
Tapos eh, wala na.
Umuwi na.
Amo. Dali, kunin ko nga isang mic. Nung huling nagpakain tayo, eh, hindi marinig yung sinasabi mo eh. Papakain pa ba kayo? Tuwing ilan ang pinapakain mo, tito?
Yan, ganyan. Isa-isang,
Ikilip nga natin muna.
halos ano yan? 8 kilo.
Ay, baka patay yata.
Ah, 8 kilo.
Kahapon, kita mo nagpakain ng hapon. Basta yun eh, ano, gusto, nagpupunta riyan.
O, ba't ka wala ka pa ngayon? Magpapakain na kamo tayo.
Natutuwa siya ng pagka,
Magalaw.
hindi, pagka andyan si La si Angel eh.
Opo.
Pagka sa maga yun, sa hapon. O, pag may nakayag na bata, maglilinis dyan yun. Hirap talaga yun.
Yan, ang feeds natin ay Tate Feeds. So, distributor tayo nito, kaso wala namang ganong bumibili. Kami na lang kamo gagamit. <laughs> Kami lang ang naghihito na nagtitinda ng feeds na sila lang din ang gumagamit. <laughs>
Hindi ka.
Karami daw nalugi dun sa papay. Yung mga binebentahan ko ng feeds eh.
Ah, bakit?
Sa iba din naman bumibili. May mga kwan eh, hindi na raw, ano, hindi daw malaman kung saan daw bebenta yung feeds, ay yung hito nila. May karami-rami ka akong pagbebenta na hindi nila alam. <laughs> Tumigil na raw. Ewan ko kako sa inyo.
Bakulero lang yung nabibili. Yung nga tayo rito noon ay alanganin pinabebenta natin.
Mahihina loob. Kaya nga, tayo kako kulang na kulang sa supply ng hito. Nag-aagawan pa pag may harvest, sila naman eh. Hindi nila malaman kung saan nila ibebenta.
Eh baka ang gusto ay andun lang ang mga demonyo.
Yun nga, gusto nila, naghihintay. Sila na lang yung buyer ang pumunta sa kanila.
Puta.
Eh, ayaw nila maghanap. Buwisit.
Ba naman kakanin na hito?
Hindi naman, tsaka hindi naman din bumibili sa akin ng feeds.
Eh, obligadong kainin.
<laughs> Hindi naman din bumili sa atin ng fingerlings. O eh,
Eh, ang tao eh, obligadong bumili ng kakanin.
kaya nga. Ewan ko ba sa kanila. Eh, mga nagsihinto daw, mga nagpahukay pa naman daw eh.
Katutubig ko lang.
Ewan ko kako sa inyo. Aba, mukhang magalaw pa ya. Gutom na. <laughs> Hinahantay ka.
Alam na nila eh, ano eh. Tsaka ano, talaga malikot sila.
Ha?
Lalo ngayon, kapapalit nga ng tubig.
Ay, oo, makapapalit ano po.
Daragdag.
Oh, may ibon pang namatay. <laughs>
Na ano yan eh, nasilo.
Ah, nasilo ng kwan.
Ano, balahibo na lang yan.
Kaya nga.
Balatan ko nga ang putang.
<laughs> Oh, dami nating hito, oh. Lalaki. Grabe.
Ayan, tigalahate, tito.
Oo.
Dito pala magandang anggulo. Para kita yung langit.
Yung unang barsyada lang naman. Pagka ako nga, nagaya, sisimot-simot na lang silang ganyan yan.
Sa una lang nag-aagawan eh, no?
Oo.
Ako na magpapakain sa kabila.
Yung unang barsyada lang ang...
Nag-aagawan.
Oo, doon lang sila nag-aagawan.
Ako naman.
Mm.
Tapat mo sa akin.
<laughs>
<laughs>
Yan na.
Nakikigulo po sa pagpapakain ng hito.
Oo.
Mahina. Ah, laki. Mas malalaki pala yun nandito talaga.
Malalaki yan. Diyan kayo ni Che malalaki.
Ay, hindi hiwa-hiwalay.
Hindi, maski hindi naman hiwa-hiwalay yan.
<laughs> Ayun.
Ganyan lang sila. Hmm.
<laughs> Ubusin mo dito?
Oo, diyan na lahat yan.
Lalaki.
Malalaki yan eh.
Mainam sana, may manok eh, ano?
Sobra na talaga iya. May kumukuha raw kasi.
Ha?
Yung kumuha eh ka sa inyo siguro, eh ka ni Andong.
Yung bumili sa atin 5,000?
Oo, siyang kumukuha eh ka ng manok.
Di pala tayo napapartihan na.
Di mo ungkal ka. Di ka, mama napakakayambit no, nakakaparte. Na umaharbis niya eh ka ni Andong. Kaya eh ka tsaka eh kang meron.
<laughs>
Kaya balak ko nga eh pagka tingnan ko nga kako.
Napuntahan, ano?
Hmm. Eh pagka kako hindi siya nagpaparting ganun eh. Pag nakahanap ng kakilala ron eh, ano ba kung bayaran ko na kako yung demonyo.
Kaya nga. <laughs> Hindi.
Baby, yung kumbagay kumikita ng pansigarilyo yung ano, mas gugustuhin ano. Malaki yan eh.
Kaya nga. Ayun, no? Lalaki na ng bibig eh.
Kaya kami siya na eh, gagawin yung tita may dinibubuhusan mismo sa malapit eh. Kitang-kita niya, kaya si Amara ka ngayon eh, tuwan-tuwa eh.
<laughs> Kuha na siguro yan, 4-5.
Hindi ko binuhusan eh. Ha? Ganun ang ganun. Eka, eh, tinuturo.
4-5, no?
Mare. Meron ng ganun talaga yan. Yung malaki. Eh, makikita mo na, may mga ganggan rin eh.
Kaya nga po.
Kalumito.
Kanina, nagtakbuhan eh.
Kaya na yung tita mo, hindi kaya ka napapante.
Yan. Tuyo pa rin to.
Hindi kaya ka nananakaw, gago kako. Hindi nakita mo kako may baka sa gilid dyan.
Kaya nga.
Saka sila magdadaan dyan.
<laughs> Ay, sinuruan mo na ba ulit Ay,
Hindi. Ayun, do ko lang tinesting eh.
yung pa rin po yung dati.
Tinesting ko rin kahapon.
Mm. Tuyo pa rin yung isang fish pond natin. Malalamnan ka rin. <laughs>
Hindi mo ka na. Paano-ano kasi klima ng panahon eh.
Kaya nga. Makapaghanap na kaya ng breeder.
Dapat talaga yung tangke eh, para hindi napapalitan yung tubig eh.
Makapaghanap yata ng breeder. Mabili na lang uli.
Sa bagay, pwede rin. Subukan natin sa ano.
Tapos kalahati nun, kalahati nung sa atin. Paghiwalay natin ng tangke.
Paghihiwalay eh.
No.
Oo, ng pwesto. Meron pa rin mga alanganin yung laki. Dito ko nilagay yun. Di ba may sobra tayong yung mga 5 inches?
Opo.
O diyan ko nilagay yun. Yun ang galing doon na 5.
Mm. Bah, mukhang kinulang pa ng pagkain.
Di ba ang ginawa nga natin na ibinenta natin yung maliliit na rin.
Opo.
Tinira natin 5. Diyan ko inilagay.
Ito yung ating, punta nga tayo dito.
O baka makuha ka ng ano.
Yan, ito yung hinukay natin. Yan, may tali. Ayan na, natali na nga. Ah! Guho pala dito.
Ha?
Hindi, ala palang daan doon.
Babaong ka lang. Yan diyan ko isinuro.
<laughs> Bukas ma-testing.
Hindi pa ma-perfect na dire-diretso. Napapasisid.
Oo nga, may ganito. Pero niroroto rin po.
Oo.
Bago itulak.
Oo. Eh para hindi persado.
Hmm.
Ayan, katulad niya, obra pang balat-balatan yan.
Eh, yung hatiin mo dyan, di na.
Eh makikita natin. Itatanggalin pa yung dalawang puno na yan eh. Makipot eh. Tingnan mo.
Ito, tsaka. Ito hanggahan eh, no?
Oh, eh, dahil gaganon pa kasi yan, maski pa paano, i-slope yan eh.
Mm.
Kipot yung magiging loob.
Dito, wala.
Eh, hindi pa nagtutulak dyan. Eh, dapat sana yun, kung isang puno na yun.
Ito, tatanggalin.
Oo, yung dalawa na yan.
Alin? Ito, tsaka ito.
Oo. Tapos, yun ang magiging diretsyo ng tabon, yung punong isa na yun.
Mm.
Kayo. Kayo.
Ah, ganun pa yan. Medyo malapad-lapad.
Oh.
Dahil kasi hindi naman uubra yung nakaganon yan eh.
Pwede na hatian mo dito.
Papa at papa yan. Eh, oh, pagkakon, mahatian na lang dyan sa gitna.
Dito.
Oo.
Hindi mo na huhukayin to, no?
Lagyan. Hindi. Diretso hukay yan.
Ha?
Diretso hukay.
Ah, hukay na. Tapos, tsaka na lang lalagyan ng tatabunan lang ng tatabunan?
Lalagyan na lang ng dibisyon. Eh baka kung hindi, eh kasi eh, malamang magbawas ka ako ng lupa eh.
Opo. Kasi
Eh di mo nga, kataas ng magiging taron doon eh, kababo pa ng loob.
kaya nga. Dami tayong lupa eh.
Dahil yung kasi, kaya malalim yon, dala nung dating ano yon. Dating hukay yun eh.
Yun nga, dating hukay yun eh. Dating mababa eh.
Pero makikita rin, pagka maski naman hindi mahabol yung lalim na yun siguro eh. Dahil kung baga, ere, ang magiging alagaan lang natin ng ano eh. Hindi naman kailangan malalim yun sa hito eh.
Eh, kahit yung fingerlings, kababaw lang.
O, tsaka pinapatupatubigan naman talaga, binabantuan.
Opo. Talagang magiging gamitin talaga yung pump.
Hindi mo naman ubrang hindi babantuan. Pagka naman tagulan, sobra-sobra pa naman, magbabawas ka pa.
<laughs> Magre-rescue pa.
Kaya kagandahan nga, no, baka kung hindi masyadong malalim, eh, bubukas ka lang ng outlet. Oh, nakapalitan ng kasarapan lang yung lalim ng tubig.
Opo.
Kaya hindi ko pa masyadong ikinukuha nila eh. Baka nga ako kailangan maglabas ng lupang gano'n eh. Hindi bali bang ano ba kung para lumapad dyan. O ngayon, kung kailangan natin ng lupa, kailangan magpatambak, may kukunan ka ng lupa, hindi ba?
Yan nga. Kailangan na natin ng bako doon at saka ng truck na pang hukay.
Oo, yung mga, eh hindi, may mga gano'n naman dyan.
<laughs>
Katulad ni Rhea, pina-stack lang dyan ng mama mo nung mami mo nung dyan yan.
Pinahakot lang ano.
Ito nga, nakuha na iba niyan. Tinambak niya sa loob.
Opo.
Tsaka daw sa harap, pinadakot ko sa bako. Galing nga nung driver ng bakho nung kwan dyan.
Matapos pala muna kaagad yung dalawa, yung kwan na yun, ano, isang diretso na yun.
Oo.
Bago dito.
Tumatakot dyan yun eh, kagaling eh. Dito siya nun. Hindi pa nakaganyan yung mangga na yan. Hindi pa nakabuwal kaya nakukuha. Pinupukol daw sa may ano na yon.
Doon.
Sa may pintuan na yon.
Oo.
Aba nung kuha na eh. Eh hindi pa rin dapae rin yun eh. Pumuesto riyan. Pinasok na, itinulak na itinulak doon sa loob.
Daming loop.
Dito, nagdalawang saling siya rin eh. Inahid niyang ganang baba rin eh. Tinakon doon.
Para dito, ano.
Oo.
Kaibigan ng mami may naghakot ng lupa.
Eh, mura lang lupa dati eh. 1.517 lang. Ngayon eh, 3.5 na yata eh. Ay, hindi, 10 mil yata.
Di na. Dito no, 1,000 lang. Nung pahakot ng mami mo yan.
Opo.
Yung 900 lang yata ano eh.
Ay, ngayon, mahal na.
Ngayon eh ano, ang hakot yata rin eh, 2,000.
Gano'n na ba ngayon? Hmm.
Eh kasi merong ano, kinukunan din ako ng San Antonio.
Munisipyo.
500. Putya na ka.
Mura pa eh. Sa amin eh magkano? Yung pinatambak doon sa farm, 3.5.
Eh doon sa inyo talagang medyo mahal doon. Mahirap humanap kasi ng malayo sigurado yung mga pinanggagalingan ng lupa.
Opo.
Eh din kasi maraming yung mga pantok na nagbibigay ng pinasusuro.
Hmm.
Eh baka doon sa inyo, binabayaran para sa kinukunan nila ng lupa.
Baka.
Eh din hindi. Eh yan eh, yung itinambak na yan din isa sa isparang galing yan.
Eh, paano yung pagbe-breed?
Eh makikita natin.
Schedule ba natin?
Oh, di, kailan ba natin? Eh sige, hanap ka muna ng breeder.
Eh, yung makahanap ng breeder para may breeder sa bahay, tsaka yung bibilin.
Oh.
Pagbubuko rin natin.
Ay, bubukod mo yung
Para kung ano mabubuhay.
alin mabubuhay.
<laughs> Tiglima na lang muna uli.
Hindi ah, may interest marami ah.
Mm.
Paano nga tayo makakagulp eh?
Bagay.
Wala, may interest marami.
Kaya kung sino pa may breeders dyan, yan, pabili naman po kami. <laughs>
Maski bumili ka ng mga 15 pirasong breeder. Bintahe marami pinipisa, para nun eh pagka nakapisa ka talaga, eh, ganun din.
Ayan. Madami talaga.
Pag di ka nakadali, nakachamba, eh, ala rin. Kung makachamba ka naman, di kaganda.
May nakita na kasi kaming nga nagbebenta ng Tubifex, kaya pwede na po magsimula. Yun po kasi kahirapan ngayon, nung mga nakarang buwan, nung December, tsaka nung December pala, wala pong mabiling Tubifex. Kaya kung nakapisaman kami, hindi namin mapapalaki kasi wala pong Tubifex.
Hirap magpalaki.
Natuyo yung mga tubig dun sa Bulacan na kinukuhanan ng Tubifex.
Gawa nga.
Yung wine na natin, hindi pa naman nagtatagumpay. May binili na naman. Nakontak ko na si Jason.
Oh.
Eh, ang siste, ayun, binilang ko ng 3 starter.
Binigyan ka.
Kung sa akin, 2, sa'yo isa. Isang container. Kailangan daw, kahit daw sa isang ganyan lang, lalagyanan eh.
Oh.
Maglagay ng tubig. Tapos lagyan eka ng tuyong dahon ng saging. Pagdating eka nung in-order ko, o, pwede niyo na eka ilagay na starter.
Ito yung dahon ng saging.
Opo. Bumili na ako 3 piraso, 3 plastic.
Ano, maski yung drum na gano'n ah.
Eh, ginagamit natin yun.
Hindi, meron tayo isang drum dyan walang hawakan.
<clears throat> Ayun, pwede.
Walang takip. O kaya yung ganyan.
Nakontak ko na, nag-reply. <laughs> Pakita ko sa video.
Yung itim na ganyan.
Nasaan ba isang cellphone ko?
Moy na.
Hindi sinasabi kung buhay na o dap niya sa kanya. Ilang beses ko tinatanong eh.
January 6, 2023. So ayan, dito tayo nag-harvest. Ayan. So may shipment na naman tayo ng ating mga live food. So papunta siya ng Agusan del Sur. So again, ito pinaparami lang to. So napakabilis yan dumami kahit anong container. Ito sa Durabox or sa batya, pwede. Even sa small container na ganyan, pwede yan. Kahit sa mga galon ng Wilkins, pwede rin yan. So live foods, pinaparami lang siya, sobrang taas ang protein content niya. Once na matry mo to, hindi ka nagagamit ng feeds kasi sustainable siya, unlimited. So mas mabilis lumaki yung mga alaga natin. At the same time, mas masigla sila dahil live food ito. So natural, natural feeding. So again, maraming salamat sa umorder.
Ba't yung ganyan? Ito nga, nilalagyan pa ng mga duckweed nga.
January 6, 2023.
195 isang supot. Tinatanong ko nga kung dap niya o buhay na, hindi naman nagre-reply.
Gumagalaw din yung mga buhay eh. Kagandahan no, sa papakin siya. No? Dito.
Mukhang uulan kanina, hindi naman umulan, ano?
Pag ganyan-ganyan nga yung panahon eh. Nag-ayos nga kami ni Keng din ng tubo niya ron eh. Putang lalag na pala yung
Aling tubo?
sa gitna. Yung pinaka-elbow pa lang ganon, lalag na. Eh, itinanggal niya kanina, pinuntahan ko, tiningnan ko. Alis. Eh, subukan mo kakang palitan muna. Pero pagkakako talagang ano, kumbaga talaga siguro sa tagal na kinalawang yung tubo na butas. Pag nakikabit mo yan at nagpapapatay pa, gagawin ta riyan, puputulin ta na kako yan. Tsaka maestrohan na lang. Total, meron kako tayong uno medyang tubo riyan.
Yung sobra.
Oo. O edi yung kulang kako, mabila na lang pagka talagang ano.
<clears throat>
Ay, nagpapapatay daw eh. Ay, bahiro pa sa balang pa rin, wala pang daloy.
Pahirapan pa rin ba tubig? El Nino, ano?
El Nino talaga. Tsaka mabilis matuyo. Mabilis matuyo. Kaya nga
Kaya naman yan, kapag ka na-sustain mo,
ni said pre, eh, baka kayong ibang nakataasan dyan ay siyang makasira sa presyo ng palay.
bakit?
Yun ay kang mga mapapanat.
Ah, hindi na makasustain ng tubig.
Abay, doon sa yung kanila ron, ando, bakit mo may nakabagtas na tubo sa karsada?
Bakit?
Yung bukid ni Kuya Nilo sa kabilang ganan, kinuha sa gawin rin eh, pinatawid sa karsada yung tubo.
Ah, para makakuha lang ng tubig.
Eh, sa ilog naman, ngayon sa ilog, ay sa ilog, malakas sa ilog.
Opo.
Saka yung kay Engkit doon, malakas na may tubo ron, naayos na namin tubig, kalakas eh. Okay, kako, andar mo na konti.
Ah, okay pala. Hindi na hirap kahit walang tubig yung ilog, no?
Oo, may pambanto. Eh, sa darating ka ako yan, ang mangyayari riyan, eh, kaya nga ako, kaya lang medyo hirap umusad, nakuha nga akong bumitak eh.
Mm.
Eh, dahil yung pagkatuyo ng ilog na, ala tayong tubo, ay ngayon may tubo ka akong ganyan. Oras ka akong maitanim, huwag mo hayaang matuyo. Basta andar yung deep well. Kumbaga, eh, yan ang magbabanto.
Mm.
Eh noon, eh, ang mangyayari nga, obligadong pag tinubigan mo, gayakin mo eh. Patamnan mo na, alangan tubig sa ilog, naghahabol ka eh.
Ah, mahirap sa tubig.
Kakasya may tubig eh.
Eh, hindi ba ang kwan mo doon ay ang taniman ay sa Mayo pa? Oo.
Ayun, Mayo talaga yun.
O hindi, o pwede nang ihabol ng kwan, April.
Abril, Mayo. Magagastos ang malaki magiging gastos.
Ah, kapag ka kwan.
Eh, papatayin kang katutubig noon.
Opo. Kapag ka ba Abril,
Baya abutan ka na ng pag-uulan noon. Kumbaga, hindi ka, o eh, mataas naman yun, hindi naman karakaraka nababaha yun eh.
ah, ayaw nga kasi uulan na, no? Hindi naman,
Hindi nababaha yun.
doon yata nakaani si Engket ng 700 ano, sa Abril.
Hindi, 300 lang na mahigit nung nakaraan.
Ay, ganun.
Pero, kaya nga ni Pare Weweng, tingnan ka, ang nasobra ko eh kare, 150,000, alang gastos eh ka eh.
Mm. Ah, kasi may tubig. May umuulan pala.
Oo, umuulan, sahod ulan lang.
Opo.
Tumutubig ka man, paunti-unti lang, kumbaga.
Unti-unti. Tapos ang ginawa niya, sabog tanim lang din.
Tanim.
Ah, tanim naman.
Tanim. Yung mga katabi natin na yun, ganun yun lang gagawin doon.
Mm.
Mamumunla yun ng buwan ng Mayo, kaya Abril, gano'n. Basta yung pumatak yung ulan, magsisipunla rin yun. Lahat ng katabi natin na yun doon.
Dito naman, hinahabol natin, huwag umulan.
Eh, dito naman, eh, ang gusto nga nila, eh, boy, yung katabi natin din eh.
<laughs> Opo.
Sila raw, Abril. Ah, putang na kayo nila kako maglagay nun. Basta yan kaka.
Eh tayo dito,
Pagkaan yan, lalagyan na namin yan.
Marso.
Eh, po, maglagay ka kako ng Abril dyan. Eh, nakita mo, nag-El Nino.
Mm.
Eh, baka kako pag umulan yan eh, dire-diretso. Eh, di hindi mo na rin kako na ano yan, nabaha ka na rin yan. Kung saan hindi ka ako ay bumabaha dyan.
Mababa kasi yung panabingan eh. Oh.
Eh, di na hindi.
Kaya nga,
Yun, hindi. Ala kang tigatig sa baha ron. Pag yun ay namatay sa baha, pati yung andyan sa baryo na yan, ubos.
lubog.
Ubos yan. Bakyari eh. Kasi mo sa kamawa, nalaman ganun pala eh.
Ngayon pa.
No, hindi ba nakita yung paglabas mo ng dalagat?
Yung kanya, eh, yung mga nadaanan ko, parang, yun nga, kumbaga niroto lang eh, <laughs> hindi na pinabayaan na.
Kalakalahati lang may lagay. Walang tubig eh. Wala na. Eh, walang tubig eh.
Yun nga, kahirapan.
Eh kasi nagpapahuli sila ng paglalagay.
Mm.
Pagka kasi tigang na tigang ng ganon, mahirap nang bumasal.
Mm.
Eh buti nga tayo, nangakalagay tayo ng...
Nakakuan, nakasulusot.
Eh kapag hindi ka kasi naglagay, kailan ka pa uli maglalagay?
Talagang, ba, oo.
Matagal na naman, isang taon na naman. Lalo na kung sinanla mo lang yung lupa.
Talo ko pa kami.
<laughs> Talo ka pa.
Hindi pa kikinabangan.
Yun nga. Yung barkada ko, sumangla ng lupa eh. Hindi daw nakikinabang. Ayun, pinarentahan na lang daw nila 60 mil isang...
Meron kasing ganong iba, yung katulad niya ngayon na naghahop sa tubig. May mga sumangla talaga ngayon, hindi nakapaglagay.
Yun lang. Logi.
Lugi. Napipending yung ano. Sa bagay, kung mabait na may kasanglaan mo, baka mag-adjust na.
Mag-a-adjust eka.
Isang taon, gano'n. Uwi.
Kahit hapon makapunta.
Oo, sa hapon.
Ganitong oras.
Kapanahali.
Alas 3, alas 3.
Makapanahali lang.
Alas 2.
Tanghali lang. Oh, yari na yun.
Sige.
Makapagsuro na rin. Ano.
Opo.
Pagroto.
Pagkatapos magsuro, eh, makaikot. Pagka hindi na mainit.
Ah, pwede. Lalo pag nakasingle ka. Eh, pagka hindi ka na, iyan din eh, obra yan.
Hindi, single lang.
Hmm.
Na naman ang bubuhatin. Kaya nga kinarga ko na yung feeds.
Di na obra yan.
Ngayon.
Nakita mo yung mga palay. Medyo mga sumasapaw-sapaw na.
Mm.
Pero matagal yan. Tagal pa sumapaw yan. Alam mo, malarong sumapaw ang mga longpin.
Mauna na ako, tita. Sige po. Bukas na lang ano, makapanahali.
Oo, panahali.
Sige po.
Tapos sa maga.
Opo. So, hanggang dito. Ah, sige po. Ite-text na lang muna ako. Sige. Opo. So, hanggang dito na lang po ulit yung ating vlog. So, kita-kits po ulit tayo sa susunod. Like and subscribe our YouTube channel. Ayan. So, sa patuloy niyong panonood ng aming mga video. Ayan, namin nila Tito Mel. Ayan. <laughs> Bye-bye! Mauna na ako, Tito. <laughs>